O katulad dito, nandito tayo sa taas. Magpapababa tayo. So ang gamit natin gear, nasa third gear tayo. Pwede natin hindi na natin bawasan yan. Third gear lang, sapat na yan. Alalay lang sa pagbe-brake natin. So ulitin natin. Punta ulit tayo doon para makita nyo yung pinaka-actual natin. Manggagaling tayo sa taas, magpapababa tayo. So kahapon, gumawa tayo ng video natin sa uphill. So ngayon, gagawin naman natin ang downhill. So makikita natin sa mga nanood ng video natin ay ayun, okay naman yung ating views <laughs> at hindi pa rin ako nag-expect naman na biglang tataas yung ating views kasi syempre nagpalit tayo ng screen name, at the same time yung ating motor bago. So hindi ako nag-expect, basta ang goal ko lang ngayon is mag-upload ng mag-upload para ma-recognize ulit ni YouTube yung ating YouTube channel. At ito para din sa inyo yung gagawin natin ngayon kasi syempre uh, nasimulan natin ang uphill. So ngayon gagawin naman natin ang downhill. So kapag sinabi natin downhill, ito yung pababa naman. So kahapon dito ulit tayo nag-practice kung paano umakyat sa taas at makikita nyo kung gaano kataas yan. Yung pababa na yan, diyan tayo magsisimula. So panoorin nyo lang guys at stay tuned para matutunan nyo kung paano ang gagawin nyo kapag ka nag-downhill kayo. So tara! So ganito kasimple kapag ka nag-downhill kayo. Sabihin natin nasa fifth gear tayo. Fifth gear. Katulad niyan, nararamdaman natin na parang kumakagat yung ating makina, parang nagbe-brake siya. Pero kapag nakukulangan kayo, ang pinaka the best pagka ganitong palusong kayo, ilagay nyo sa third gear. Ayan. O kahit bitawan nyo yung motor. Ayan o. Bitawan nyo siya. Okay lang, walang silinyador yan ha. Dire-diretso lang yan o. Dire-diretso lang siya. Tapos, syempre pag ganyan na, pwede nyo nang galawin ang inyong silinyador pagka nandito na kayo sa patag. So ulitin natin. Punta ulit tayo doon para makita nyo yung pinaka-actual natin. Manggagaling tayo sa taas, magpapababa tayo.
So katulad nito, nandito tayo sa taas. Magpapababa tayo. So ang gamit natin gear, nasa third gear tayo. Pwede natin hindi na natin bawasan yan. Third gear lang, sapat na yan. Tapos alalay sa preno sa likod. Ayan o, dapat alalay lang. Huwag niyong bibiglayin ha. Kasi kapag bibiglayin nyo, pwede kayong dumiretso dyan, maaksidente kayo. Alalay lang sa pagbe-brake natin. Kapag uh, sumalida naman yan, kahit bitawan nyo nga yung manubela, okay lang. Yun kung stable yung manubela ng inyong motor. Yan. Pwede nyo siyang bitawan. Ayan o. O, diba? Hindi ko nire-recommend na bitawan nyo yung manubela nyo. Pinapakita ko lang na wala akong ginagalaw sa ating manubela sa ngayon. Ganyan lang siya kapag ka nag-downhill kayo. Kasi yung mga iba, kapag ka nag-downhill sila, lalong-lalo na kapag ka ganyan na mataas talaga, sinasabayan pa nila ng silinyador. Kaya yun, yung nagiging problema nila, minsan nag-overshoot sila. So para maiwasan nyo yung overshoot, wag na wag nyong lalagyan ng silinyador o kaya ilagay sa neutral. Kasi kapag ilagay nyo sa neutral yun, yung mangyayari doon, bibilis yung inyong takbo, mawawalan kayo sa control. So last, eto, kapag uh, nilagay natin sa neutral na hindi naman tayo nag-brake, tignan nyo yung mangyayari.
Eto, sa mga mahilig nag-neutral kapag uh, nagda-downhill sila. So ipapakita ko sa inyo yung disadvantage ng naka-neutral. So kapag naka-neutral, eto walang control. So ang madaling mapudpud dito yung inyong brake kasi nakalapat lang talaga yung brake nyo. Tignan nyo, oh. Oh, di ba? So pwede nyo lang gawin ito basta alalayan nyo sa brake. So, pero hindi ko nire-recommend na lagi nyong gamitin itong ganito kasi kapag biglang may tumawid dyan, hindi kayo makakapreno kaagad. Ayan oh, mabibilis yung takbo niya, oh, di ba? Oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan. Bumibilis lang. So, kailangan nyo dito magpreno kayo. So, kapag ano kasi naka-neutral kayo at bumaba kayo, madali lang mapupudpud yung inyong brake pad. Pwede nyo naman gawin yan kapag madami kayong pangbili ng inyong brake pad. Sa video natin mga ka-Phantom, sa step by step natin, alin nga ba yung pinakagusto nyo dun sa tatlo na pinakita natin? Yung naka second gear tayo, naka third gear na bumaba, o yung naka neutral tayo. So ayun mga ka-Phantom, nakita nyo yung ating downhill kung paano natin gawin. So ito is uh, applicable siya sa lahat naman ng semi-automatic or manual na motor. Pwede nyong gawin yung ginawa natin para maiwasan nyo yung mag-overshoot. Kasi yun din yung, yung ano natin. Kita nyo kasi yung difference. Kapag nakaalalay kasi yung mga gears mo kapag magpapa, magpapa downhill ka, mas safe yung pagdadrive mo pag ganun yung ginawa mo. Kasi kapag uh, nag-neutral ka, nawalan ka sa control, pwedeng may mabangga ka or pwedeng ikaw yung dumiretso, mag-overshoot ka. Lalong-lalo na yung mga ganyan na pataas, yung may mga paikot-ikot. Dapat lagi nyong uh, i-controlin yung inyong motor. Huwag nyong hayaan na yung motor ang kokontrol sa inyo. Kasi kapag yung motor ang kumontrol sa inyo, pwedeng hospital yung bagsak nyo o kay San Pedro. Kaya yun yung tip ko sa inyo. Dapat alalay lang lagi at huwag naman kailangang magkaskasero sa pagmamaneho para lang makita kang magaling ka magmaneho. Hindi ganun. Hindi na hindi lahat sa, hindi lahat ng bagay nakikita sa mabilis na pagmamotor. Nakikita yan kung gaano ka kadisiplinado sa pagmamotor. So yun mga ka-Phantom, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.